Pansin ninyo, walang pinipiling estado sa buhay ang panahon pag-aalis na siya sa buhay mo. Kahit sino ka pa, kahit nagtapos o hindi nagtapos, pag aalis na yung panahon sa buhay niya, aalis na siya. Kahit bata ka pa o may edad ka na, pagtapos na yung panahon mo, lilipas na yung panahon mo. Kahit na may pera ka pa o wala ka pang pera, pagtapos na ang panahon mo, lilipas na siya at aalis na sa buhay mo. Walang respeto ang panahon sa kahit anong estado ng buhay ng isang tao. Aalis at aalis siya pagtapos na ang panahon na para sa iyo. Tandaan niyo po, walang karapatan ang kahit na sinong tao na sayangin ang panahon na pahiram sa kanya. Walang karapatan ang kahit na sinong anak na sayangin ang panahong pahiram para sa kanyang magulang. Walang karapatan ang kahit na sinong asawa na sayangin ang panahon na pahiram para sa kanyang asawa, at walang karapatan ang kahit na sinong magulang na sayangin ang panahong pahiram para sa kanyang anak. Dahil wala sa bokabularyo ng panahon ang second chance. Wala sa bokabularyo ng panahon ang mag-intay at higit sa lahat ang bumalik.